Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Ha? Ano dala?
Ha?
Nga dapat. Dalawa sila.
Ah, pet. Di ka mo. Ahaw, pura. Oh, ah, dagan, nari, nari, dagan.
Sapa. <clears throat> Oh!
Ah, pura. Okay, balik na piste kay pabatyon na mo. Pura.
Dito, balik tadi, Bads. Balik ta, balik ta.
Dito pa man ta. Hindi niya mahurat ba? Pura. Balik kay mo ron. Bro, lihok ang kuno, lihok ang sagbot oh. Bro ninong oh.
Okay.
Dulita ko si mo kamera daw, lihok sagbot oh. Bro. Oh. Bro, na.
Hindi nakaduol bay. Hindi nakaduol.
Grabe. Suga eh. Sobrang tapang to. Nilabog yung ano namin dito. Pintuhan, tawanan.
Ah.
Binilabog.
Sige.
Okay, wala to ang bagasmag na rin.
Duol rin kay.
Ihawon ano na ba?
Sa mga lugaran eh.
Mga gutom ta. Kay tarong tulog, di na yun ko katulog ani ron. Ang may binutagay ta ron.
Yaw lugaran eh.
Kado bay, kado ganun gitara bay.
Minaw na. Lubat akong kon babag ko may charge bay.
Lubat.
Charge sa kulit daan na ako mga battery eh.
Anong oras na?
Sa oras, sa oras. Sa oras gor. May si Don Carlo kay lamang-lamang man eh kay nakatulog man eh.
Kapit na alas 2. 10 minutes para alas 2. 10 minutos para alas 2.
Kuya eh. Buanga eh.
Katulog bitaw ko.
Imbes kay
Kansi mi ni Don Carlo kay katulog na. Ah. Ucak mo na suwanga mo.
Ay. Gani oh, labay na niyo. Di na ko ni. Basig gilaway-lawayan na ni.
Oh.
Tingog na ko.
Ala, dol rin kap. Tayo na.
Balik na sila ba?
Ay lang, ay lang pansina. Mawala na, mawala na.
Hindi Dito papansinin yan.
Pansin mo na.
Sa aswang talaga.
Kung gusto niyo ng patayan, <clears throat> punta kayo dito, lapit kayo.
Di pasok yung kubo.
Bakbakan tayo. Tingnan natin.
Ninyo.
Hindi kayo makakauwi ng buhay ngayon. At hindi niyo kami makakain. Igo bitaw sa kuan daw. Ay, igo bitaw da. Tagam.
Ha?
Daghan to ba?
Ano to?
Suko eh kayo no.
Palit uy.
Bali doy. Gamitin mo sa tor.
Hindi ko katulog ka balik ron.
Yan. Labo na ni. Hugaw pa na akong kamot noon.
Hmm?
Hugaw. Labo ni.
Ha?
Labo na ni. Hugaw ang kuan ko. <clears throat> Kasi, ano, lami itong kape di ba?
Basa na kayo ba?
Ha?
Basa na kayo.
Ano na, ispati na lago.
Ha?
Ah, nawala na no.
Ah, Tinatag doon na.
Nangingaw ba?
Ano na?
Naglabo sa atong sundang na itong giasasa ba.
Gani.
Suko to ba? Suko to ano?
Suko to ba?
Galit ba?
Tulog mga kagod. Suko sila. Nganong <clears throat> ikaw daw natulog. Kami wala. Kung natulog tato tanan. Pag kami lahat tol natutulog, wala. Katay na kami lahat.
Ubos.
Ubos. Pero di sila makakaubos sa akin tol.
Hurot.
May depensa ako. May itong sitwasyon tol, hindi na ako makatulog. Lalo na hindi ako nakaganti talaga ng nakaganti ako. Pero di ano talaga, di satisfy yung ganti ko eh. Pero ayos lang, ang mahalaga na taboy natin sila palayo.
Wala na, hindi na babalik na.
Ano, ibalik daw gor. Murag na yun na ispatan ako ba? Yan ispatan mo ba? Araw, da. Ah, tura lagi oh.
Nayawas to.
Eh, sini, sini, sini.
Oh.
Sini, sini, sini.
Tagnaw.
Eh oh.
Sini, sini, sini.
Eh, dol!
Hindi na pansin na.
Ay, po sila po.
Samot na samot na kakuan ba.
Ayan, ayan.
Oh, dagan na diri boss ba?
Nagdana rin bay.
Ah, diri.
Kuan mo kunin diya, nio ba? Kuan siya ba? Bukid. Unang siguro na ano natin dito na kuan tan laban na kani. <laughs>
Kuan mo sila panimot ka ng kuan sila panimot ba? Nang taas kay sila panimot ba?
So, ito yung magsisilbi naming ilaw dito, tol.
Mga baguhan Mga bago lang yan sila.
No? Ito yung magsisilbi naming ilaw dito ngayon habang natutulog kami, yung mga flashlight ng cellphone namin. So, yan, may mga power bank naman po kami, pero ayan, salamat nga pala kang Ate Love Smile, no, sa kanyang binigay na power bank. Malaking tulong po talaga, lalong lalo na sa ganitong sitwasyon. So, marami po kaming nakikinabang na ano, pwedeng maka-charge overnight.
Siyempre,
At siyempre sa Team Oman, Team Pandak, shout out po sa lahat mga tol. At yung mga nagbigay ng mga pambili ng ano namin, pagkain o iba pang mga pangangailangan namin, salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta. So, more videos pa po tol, dahil nandyan kayo patuloy na nagsusuporta sa amin. At hindi po namin yan i-ano tol. Hindi po namin yan sa tawag ay man kanang hindi namin sasayangin yung tulong nyo at maghahandog kami hanggat kaya namin tol. Kahit buhay namin yung kapalit ay maghahandog kami ng mga panibagong video na i-upload, no, sa araw-araw. Kahit medyo ano tol, medyo mahina yung signal, tapos walang maayos na tulog, lalong lalo na sa ganito, no, na gabi. So hindi namin inasahan na ito po yung mangyayari, no, sa gabi na ito. So ito yung ano, pangalawa na to, di ba Ninong?
<clears throat>
Gabi. Kasi yung una, wala pa tayong ito, ganito kubo.
Hindi po ako nakasama doon.
Ha?
Oo, hindi po ako kasama.
Di katong dito ba?
Kahapon ba?
Ah?
Na, nakalimutan mo na.
Nakaraang araw ba?
<laughs> Nakalimutan na niyo.
Tama, no?
Umulan.
Tama, tama.
Na, katulogon na ni bay. Ako di ko katulogan ni ron. Ang buntag kita ani. Ulan ba nga kuan?
Oo.
Pero buti nila ngayon ay hindi umulan kasi mangayon sa atin yung ano. Pero sinabihan ko naman si ano, si Brad Dodong, baka may mga ano siya na madala niya na pwede natin itakip dito para in kaso na umulan ay pwede natin ano to magamit.
Yung lighter natin dyan, saan?
Later.
Nahulog yata yun.
Mabutin di pwede makamakano di sindi.
Yes.
Ha? Later nimo. Ah, mingaw na gyud sila. Awa na to ba?
Naka ano man to?
Agir to bay.
Naka
Niagir to ba?
Wa kabantay ka natulog man ka amom tong gihagit hagit Binuangan na mo ba niya?
Kasi niagir to. Ay,
Ayun, ginihar dito tutuyok diri ah.
Mo
Amo la mo gipansin kay siyempre. Kuan gani no.
Mo day. Na suko to.
Ni ana na di ba?
Inyo po nang sungog day.
Ah, sila ra si kuan una-una sila yung nag-uuna dito na ano, pang ana ba? So, yeah. So hindi namin ano totol, baka malubat kami na ano, <clears throat> tipirin natin yung mga baterya natin, no? Kasi ilang araw pa tayo dito at ilang linggo. Pero pipilitin natin na mas ano tol, kasi napakahirap talaga. Napakahirap na ano. Sana makasurvive kami dito. Kahit man lang sa ano tol.
Sa guys, hihingin namin yung tulong po ninyo.
Oh.
Oh, yung bukal lang sa puso guys ha.
Like, share, subscribe, malaking tulong na po yun sa amin. At hindi po kami ano, yung mga gustong magbigay ng tulong ay siyempre sa ngayong sitwasyon na ito, need po talaga namin ng ano, mga Pero hindi po namin kayo pinipilit na magbigay ng ano, yung ano lang po galing sa puso, kahit maliit tol, kahit piso, napakalaking tulong na po yun sa amin sa mga exploration.
Ayan, Financial.
Kaya na po yung bahala tol. So yung cellphone ko, mutik na malubat to. Ko alam kung ilang percent na to. Kasi malakas ano, kasi double eh. Flashlight tapos camera, madali malubat yung ano, cellphone. So hanggang dito lang video na ito tol, at so, medyo tahimik naman at yan, lubat na yung sa ano, sa babaw ko na ano.
Wala na, hindi na babalik yun. Hindi na babalik yun.
Lubat na nila.
Ito balik bay. Tagam naman to.
Wala na. Wala na.
Pagsunod balik ato re. Wata kabalog.
Oo. So yun lang guys no.
Yan, yun sila maimpas ako ah.
Ah, sa sitwasyon namin ngayon, kulang talaga yung mga ano namin dito.
What doon din ako sila.
So kaya kami po ay kumakatok po sa inyong mga puso na kung sakali na matulungan po ninyo kami.
Buti na ngayon.
So hindi man sa nanghingi kami sa inyo, pero ngayon lang, kayo na po ang bahala guys no.
Kayo na po yung bahala.
Kasi sitwasyon kulang talaga yung ano namin. So wala nang uwian po ito. Wala na.
Hanggang ano na to, matapos natin ang mission dito. May ipal pa na. Sus.
Hindi na ba pukaw ko niyo?
Ha? Ang dam ko na may kaganid ra.
Mote pa na daw.
So pwede niyo man i-PM, no?
Sure, eh?
Hulog mga ka no.
Pwede po niyo akong i-PM, pwede niyo i-PM si Kuya Buds, si Don Carlo. So yung Facebook account namin ilalagay namin sa description box. Kayo na pong bahala, no? Or GCash number, pwede rin kami maglagay doon, no? In case na magbigay kayo ng konti. Baka depende yan sa inyo. So yun lang naman yung ano namin dito, no?
Wala po kaming ano na ilang amount o ano. Kayo na bahala, tol.
Wala.
Yung galing po talaga sa puso na walang kapalit ganun ba, walang ano, kalinglangan. Basta, yun na yun. Kayo na po yung bahala. Pero yung video, oh,
So tol, yung FB account ko dyan tol, nandyan po sa YouTube ko tol. Don Carlo Gonzalo tol.
eh, pwede namin ilagay sa description ng aming video or sa title.
At yung number ko dyan tol, nandyan po tol.
Basta yun na lang, tol. So hanggang dito lang video na ito, tol.
Yung number ko dyan nandyan sa ano, YouTube din tol.
At titipirin natin yung ano natin, no? Kasi ano, matutulog muna kami.
Sa ngayon tol, una muna kami ano, tapos yung mission namin mga tol.
Ganito lang yung tulog ko ngayon, ana. Tulog.
Ako na lang siguro yung unang magbabantay.
Ano na, puka-puka o pakawalan ko unsay kuan kay bisag
Oo.
Oh.
makatulog lang ko mga isa ka oras, media oras kahit na sa kuha ba.
Okay na yan. Balitan lang tayo.
Sige. Oh, wala na, tulog na si Don Carlo, hiab na. Maguna-una naman po ni Noon ron.
Patay.
Ang nindot ani, ana ta.
Ah.
Ungkyang na pud ta kay niya.
Oh, sige, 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 sige. Sige, sige, piang, piang.
Ha?
Napugos ko.
Sige, piang, piang, piang.
Ha?
Napugos ko ni.
Sige, piang ta.
Ah, kana sila midaan.
Ibis katugon ako.
Oh, hindi pantay to.
Kinsay una mo?
Kaba. Tol, kaba.
Ang dalawang manalo, yun yung matutulog.
Ha?
Kabantay tol. Ha?
Yung, hindi, siyempre, dalawa yung mananalo nito eh.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Dalawa yung mananalo dito.
Yung na ano na iba yung pas ganito.
Yung talo, yun yung babantay. Oh.
Eh, try, try.
Ganito.
Ito. Pag ganyan, pak.
Oh. Oh, dalawa kami.
Oh.
Ikaw yung ano, mabantay.
Ikaw yung magbantay.
Trial pa yun yun. Trial, trial pa.
Trial, trial, trial pa nga. Trial nga. Sige, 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 sige.
Trial pa yun, trial pa yun. Di, ano yun.
Ito, final na.
Sige, sige.
Sige, sige.
Final.
Ano to? Tatlong trial o isang trial lang?
Eh, isa lang, isa lang.
Isa lang, isa lang. Trial.
Isa lang, isa lang.
Siyempre.
Sige.
Hindi.
Tingnan natin ba kung ano to.
Hindi.
Baka, oh.
Eh. Hindi, oh.
Ano ba yan?
Posang. Uy, oh, wala, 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 wala.
Wala, wala, wala.
Ano to?
Wala, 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 wala yan, wala yan.
Standing, standing.
Kasi naka-standing yan. Hindi pwede yung, walang
Standing lang.
Sana.
standing.
Ako sana yung magbabantay.
Akala ko, ako na sana yung...
Ha? Standing muna.
Sige, sige.
Sige, sige.
Kumbaga ba, referee.
Ano, sige, sige.
Ready. 1,
Eh, final.
Final,
2, 3.
One.
le?
Oh, okay.
Go! Oh! Ah!
Oh, sino mabantay?
Don Carlo. Siya babantay.
Pwede yun. Oh, ayun.
Ah, so anong, sige.
Oh.
Sige, kuha tayo ng duyan.
<laughs> Tulog tayo. Kuha tayo doon ngayon.
So yeah, thank you so much guys, no. Nata yung aswang wala na, yung mga tik-tik wala na ngayon.
So, yun, tol.
So, mag-ano na kami ng duyan.
Wala na. Umalis na kasi nakatikim na yun ng ano.
Si Don Carlo siya na yung magbabantay ngayon.
Si <laughs> Don Carlo. Ikaw yung una kanina eh. Ikaw yung una natutulog. Pipilitin mo yung hindi ka makatulog hanggang ano,
Okay.
Inaantok pa naman ako tol.
alas 3.
Tigi isang oras lang tayo para...
So, dalawa tayo, dalawang oras.
Oh, tama, tama. Sige, sige.
Ito lang oras. 5 AM na ako nito.
Ha? Ha?
Sige.
Ano oras dyan? Alas 3.
Dalawa mo kayo, di ba? Ano, 3, alas 3:10.
Basta. Kami na bala.
Ay, ano na oras?
Sige, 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 sige.
Dos. Alas 2:05. Dapat mga alas
4.
Dapat wise ka.
4. Oh.
Baka ano,
Alas 4, alas 4 Gs. Ako pod.
Sige.
Kamo na pagbantay. Pero mag-init na ko daan.
So, yun guys, thank you so much.
Pwede, pwede, pwede.
Ha?
At
Pero nga pa man ko.
abangan nyo bukas kung ano magaganap bukas kasi nga hindi natin alam kung anong mga mangyayari pa. So, yan lang siguro.
So yun. See you the next video na lang po, tol. At I hope na hanggang dito.
Thank you so much.